Seryoso ka ba, Baw? Bakit? sorry. Sige, <laughs> <Ay, sabihin mo. laughs> Ay, na, Game. na uh, lang. ka! pa! Ayaw. Eh, sakit na. Sir, saan mo sa second? Game! Baw, ano nga pala yung magsasama sa Wala, ah, the lang kita? okay, gusto ka ba? Okay lang nga. ka ba? Okay lang. Um, oh. Nakakaroon ka ba ng crush? Or may nagugustuhan ka ba? Ha? Uh, uh, Oo naman. Pwede ko ba malaman? Malabit pa siya sa akin ngayon. Say, <laughs> <laughs> game. Kilala ko ba? Ha? Uh, Oo uh, uh, naman. <laughs>